Hi guys, happy Mother's Day. Yan. Lalabas sana kami ni Kathleen, no? Kasi sabi ng daddy niya mag-date kaming mag-ina. So, hindi kami makakaalis ngayong umaga kasi dumating yung mag-aayos ng ebike. Ayan. Kasi ano, yung ebike namin is may problema na yung battery niya. So, lumobo na pala yung battery niya. Kaya kailangan ng palitan. Kaya pala ano na siya, yung naglo-low na kasi may diferensya na yung battery. So, kailangan na rin paling, palang palitan. So, nagpalit kami ng battery ngayon, no. Ayan. Ayan si Neil. Yan din yung nag-assist sa amin nung binili namin yung ebike na to. Siya rin yung ano, nag-assist sa amin. Siya yung nag-sales talk. Sa kanya din namin kinuha. So, siya din ang nag-ayos at siya din yung magpapalit.
Ah, lima?
Oo, lima yan eh.
Limang baterya niya?
Mm. Ayan, lima po yung battery niya.
Ah, iba pala yung sa inverter.
Palag ka pala eh. Sino yung idol mo kay Edgar?
Ah. Katuwa nga eh.
Si Lote si Roel.
Dali na. Dalawa ngayon, tatlo. Abot ng Bicol lang to? Oh.
Ang ganda nga ng batang yun.
Init na naman ngayon ah.
forty, thirty, thirty. Para diretsuhan. Wala problema yan kasi one call away lang yan.
Ha?
Niluwagan ko lang. Ma'am, pagka bubuhatin ka mo, itong battery, hihigpitan lang. Sir, pag bubuhatin, pag kinailangan nyo buhatin yung battery, higpitan nyo na lang yung tornilyo nito. Kasi niluluwagan ko para magkaroon ng ero, ano, aeration yung battery. Kasi yung battery niyan.
Mm.
Pagka ganyan, nakasaradong sarado.
Oo.
Eh, niluwagan ko lang ma'am ng konti ito para merong pumasok pa rin na hangin. Para makasingaw yung init niya.
Mm.
Kasi pagka hindi mo to sir hinigpitan ng ano, ng tas binuhat mo, pwedeng mabasag kasi itong box.
Tapos?
Ah.
Ay, ibig sabihin pala.
Uh, higpitan mo lang sir, ito, gamit ka lang to ng
Oo. Oo, oo.
Pag bubuhatin yung box.
Phillips screw. Pagbubuhatin lang naman.